Sandro, what happens here stays here.
Wala pong ganun, Your Honor.
Sandro? Ah, may sinabi ba siya bago ka umalis?
Meron po, Your Honor.
Ano sinabi niya?
What happened here stays here. Yun po yung sinabi niya sa akin.
Hmm. Ano? Nones,
Wala pong ganun, Your Honor.
sigurado ka?
Yes po, Your Honor.
Hmm? Sandro, paano niya sinabi sa'yo? Sinong ah, kasama sa kwarto nung sinabi niya yan?
Si Richard De Cruz po. Actually, Your Honor, ba- bago pa po ako umalis, ayaw pa po nila akong paalisin. Gusto po nila magstay po ako dun hanggang check-out time ng hotel. Hinihila pa po nila ako. Tinatanggal pa po ni Sir, tinatanggal pa po ni Jojo yung sapatos ko. Gusto niya pa po ako pahigain. Pero pinipilit ko na po silang makaalis ako.
Pa pala siya pakawalan. Pinahiga mo pa pala. Eh, gusto mo, pinatatanggal mo pa yung sapatos niya.
Your
So, Nones, oh, balik tayo ah. Ano oras umalis si Sandro sa kwarto ninyo?
Ah, cl- close to seven A M po, Your Honor, pero hindi ko alam, hindi ko na maalala yung eksaktong oras.
Sandro, alas siyete ka na raw lumabas sa hotel? Ah, kwarto nila?
Ah, no po, Your Honor. Mga six, mga six forty po. Ngayon.
Yeah, around that time.
Yes po.
Right. Mister Nones, paano umalis o nakaalis si Sandro sa kwarto? Sabay nagpaalam sa inyo? Nagpaalam ba siya uh, o bigla siya tumakbong alis?
Nagpaalam po siya, Your Honor. Ah,
A- ano sinabi niya sa'yo?
sabi niya, ano, <clears throat> tinitext na siya ng girlfriend niya, tapos yun, so alis na siya. Sabi namin, okay.
Ano sabi niya, alin?
Kaya sabi niya po, tinitext daw siya ng girlfriend niya, tapos sabi namin, okay, sige. Tapos umalis na po siya, nagpaalam na.
Oh, okay. Bago siya umalis, wala ka ba sinabi sa kanya?
Wala wala naman po, Your Honor. Nag-ayos lang siya ng buhok, tapos lumabas na po siya ng room.
Wala ka bang sinabi sa kanya, "O Sandro, what happens here stays here"?
Wala pong ganun, Your Honor.
Sandro? Ah, may sinabi ba siya bago ka umalis?
Meron po, Your Honor.
Ano sinabi niya?
What happened here stays here. Yun po yung sinabi niya sa akin.
Hmm. Ano? Nones?
Wala pong ganun, Your Honor.
Sigurado ka?
Yes po, Your Honor.
Hmm? Sandro, paano niya sinabi sa'yo? Sinong ah, kasama sa kwarto nung sinabi niya yan?
Si Richard Dodi Cruz po. Actually, Your Honor, ba- bago pa po ako umalis, ayaw pa po nila ako paalisin. Gusto po nila magstay po ako dun hanggang check-out time ng hotel. Hinihila pa po nila ako. Tinatanggal pa po ni Sir, tinatanggal pa po ni Jojo yung sapatos ko. Gusto niya pa po ako pahigain. Pero pinipilit ko na po silang makaalis ako.
Oh, Mister Nones, may dagdag pa pala si Sandro. Ayaw, bukod sa nagsinungaling ka na sa dito na wala kang sinasabi na what happens here or what happened here stays here, meron ka pa palang ayaw mo pala, ayaw mo pa pala siyang pakawalan. Pinahiga mo pa pala, eh, gusto mo, pinatatanggal mo pa yung sapatos niya.
Your Honor, Your Honor, these are um, allegations po, hindi po ako nagsisinungaling, and these allegations we will answer in the proper forum since the case is already with the D O J, Your Honor.
Eh. Hmm. O sige, pagkaalis ni Sandro, ano ginawa mo? Natulog ka na lang ba? Kumain ka ng breakfast? O, parang wala nangyari. That question does not need an aid of a lawyer.
Hmm, answer.
Um, Your Honor, these details may be connected to the facts of the case, so um, I invoke my right to self-incrimination, Your Honor.
What? Attorney, are you giving legal advice, pieces of advice to him? This is not an incriminating uh, question.
Uh, uh, with due respect,
No, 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 no. Yes or no?
uh, Your Honor, um, uh, my client is just uh, raising his uh, right, a constitutional right against self, self-incrimination, because these are details of the case which may be used against us, and considering that we have not yet uh, been furnished with a copy of the complaint, we don't know the contents of the complaint, Your Honor, so we might um, say uh, facts that uh, may incriminate.
Ang tanong ko lang, when Sandro left the room, what did he do?
Uh,
Did he just sleep? Did he eat breakfast?
Your Honor,
Is that incriminating?
Your Honor, uh,
No, as a, as a point of view of a lawyer, no, you answer me, is that an incriminating question?
Your Honor,
Yes or no?
uh, Your Honor, I wouldn't say that it may be incriminating, Your Honor.
Yes or no? How can it be incriminating? I ask you.
Your Honor, um, with due respect, uh, I can only answer that yeah, once we receive the copy of the complaint, Your Honor, because that fact may be connected to the to the allegations of the complaint. So as of now, Your Honor, um, we would rather uh, invoke our my uh, client's right against self-incrimination, because we don't we do not know yet the specific allegations of the complaint. So anything we say in this uh, uh, before this uh, forum, Your Honor, um, it may be used again used against us.
But this, <laughs> I repeat, ah, these questions, my questions that I'm asking your client are not incriminating questions. So in fact, he can answer, he can answer my questions directly without even consulting you. Di ba?
May,
Oh, Sandro, ano, Nones, nung umalis si Sandro sa kwarto niyo, gising kayo ni, ni Richard Dode.
Again, Your Honor, I invoke my right to self-incrimination. Uh, we don't know the details of the case. We don't know the, the facts of the case. So we, we'd rather reserve our right, Your Honor.
Ibig sabihin, nung umalis si Sandro, hindi niyo alam kung tulog kayo, gising kayo, gano'n. Eh, very ridiculous. Hindi mo alam na umalis si Sandro, gano'n?
You, Your Honor, everything we say here may be connected to the facts of an ongoing case.
Alright. Okay, I reiterate, uh, total wala yung chair, I reiterate that you, you still be detained there, detention.
It is our.
Alright. Uh, Gerard, you have something to say?
Uh, yes, Your Honor.
Alright.
Uh, I have a written statement po, uh, if I may read po.
Proceed, please proceed.
Uh, thank you po, Senator Jinggoy. Unang-una po ay nagpapasalamat po ako sa kagalang-galang na komiting ito sa pag-imbita at pagbibigay po ng pagkakataon sa akin para magbigay ng kaun- kahit kaunting liwanag sa madilim na pinagdadaanan ng mga biktima ng pangahalay, sexual abuse at sexual harassment. Napakahirap po na balikan at sariwain ang mga pangyayari sa akin, labing siyam na taon na po ang nakakaraan. Ito po ay mental, psychological at emotional torture. Ang pangyayari po kay Sandro Muhlach ang muling nagdala at nagparamdam sa akin ng sakit na dinanas ko din sa sitwasyong kinapalooban ko noong December twenty-five, two thousand five at December twenty-six, two thousand five sa kamay ng isang musical director. Siya pong nakapaloob sa orihinal na complaint ko na inihain ko sa G M A noong twenty ten. Sa ngayon po ay patuloy po namin inaaral ang mga legal options para makapag-file ng formal charges laban sa akusado. Isa pong kaluwagan sa akin ngayon na malaman officially na mayroong ginawa ang G M A laban sa taong aking inakusahan nineteen years ago. Kung sana lamang po ay napagbigyan ng aming formal na kahilingan noong February twenty-eight, twenty eleven na kami ay maabisuhan man lamang po sa naging resulta ng investigasyon ng G M A ay maaring noon pa po ay nagkalakas na loob na kami at nakapag-file ng kaso sa tamang hukuman. Ganun pa man ay maraming salamat po sa G M A sa pag-aksyon po, sa aksyon po na kanilang ginawa sa complaint na idinulog ko, ang tanggalin sa network ang taong aking inakusahan. Yung resulta pa rin po ng investigasyon na yon, nineteen years ago, ang aming hihilingin na magkaroon kami ng kopya para magamit namin sa pag-build up ng case. Humihingi din po ako ng paumanhin sa aking former mother network, G M A, kung ito po ay nag-cause ng negatibong reaksyon mula sa tao. Pero hindi ko po hangad na sirain at dungisan ng magandang imahe at reputasyon ng G M A. Hindi ko po ito laban against G M A kundi sa mga taong gumagawa ng kahalayan at kasamaan.
Sa gulang po na fifteen years old ay naranasan ko ang pinakamapait na maaring maranasan ng isang bata. Pero dahil po sa aking marubdob na pangarap na maiahon ang aking pamilya sa kahirapan, ay pinilit ko pong kalimutan ang pangyayaring ito sa aking puso at isipan. Hindi po alam ng aking pamilya pero apat na beses po akong nag-isip na tapusin na ang aking buhay dahil sa matinding kahihiyan na maaari kong maranasan kapag nalaman ito ng lahat. Dahil sa pandidiri ko sa sarili ko na ginawan ako ng ganito. Dahil alam ko po sa sarili ko na wala akong magagawa at walang makikinig sa akin. Kaya pinilit ko itong burahin sa puso't isipan ko dahil din sa matinding takot na kapag binalikan ako ng taong umabuso sa akin, ay hindi na, hindi ko na maipagpapatuloy pa ang pag-abot sa aking mga pangarap para sa aking pamilya at sa huli ay madamay pa sila. Ako po ang breadwinner ng aking pamilya at gagawin ko po ang lahat, maigapang lamang po sila sa kahirapan at matiyak ko na mapag-aral ko ang aking apat na kapatid. It took me five years to finally speak out noong twenty ten dahil nag-ipon pa po ako ng sapat na tapang at lakas ng loob at mental fortitude para isiwalat ang pang-aabuso sa akin. Bilang fifteen years old, ako po ay mahina, walang kalaban-laban, walang magagawa, walang kilala. Ako po ay isang mahirap lamang. Hinihiling ko po sa kagalang-galang na komiting ito na mas paigtingin po natin ang batas laban sa sexual harassment, sexual abuse, rape, lalo na po ang male rape. Mas mahaba pong prescription period po sana dahil ang mga biktima po ay may iba't ibang kapasidad at kakayahan para lumantad. Para naman po sa mga kumpanya, korporasyon o organizations ay alagaan po natin sana lalo yung mga biktima na nagsusumbong sa inyo at nang sa ganun po ay magkaroon talaga sila ng ibayong lakas ng loob para isiwalat ang kasamaan. Para hindi naman po yung, yung nagsumbong ay parang na, na left in the dark na lang po sila at parang na left alone in the battle. Yung psychological at psychiatric support po sa biktima ay napakalaking bagay. Lalo po kung bata ang biktima, sana ay magkaroon din po ng safeguards para kahit inalis na po yung sex offender ay hindi mababalikan o magagantihan ng biktima ng mga kaibigang nasa posisyon at may loyalty doon sa taong tinanggal. Ito po ang personal kong naranasan at matatawag po itong double jeopardy. Ako na po ang naabuso, ako pa po ang nawala ng trabaho.
Ang paglabas ko pong ito ay hindi lamang para makamit ko ang personal na katarungan. Kaakibat na po dito ang malalim na adhikain ko ngayon na maimulat po ang mga mata ng ating mga kababayan at mga kabataan sa mga ganitong klaseng pang-aabuso at huwag pong maliitin at sabihin napakatagal nang nangyayari na ito po ay sadyang kalakaran na, lalo na sa industriya ng showbiz. Any form of sexual abuse, harassment, assault, and rape is never okay. Hangad ko po na mabigyan lakas ng loob din po ang mga biktima na lumantad at agad ding magsumbong sa oras na makaranas sila ng ganitong klaseng pang-aabuso. Sa katunayan po ay marami na po ang nagme-message sa akin tungkol sa kanilang mga kwento ah, bilang mga biktima ng sexual harassment, rape at abuse. Sa kapwa ko po naging biktima ng ganitong pang-abuso, kay Sandro, kaisa niyo po akong lahat sa inyong laban. Lastly po, ay para sa G M A, hiling ko po na ito po ay um, finally magkaroon na po ng closure. I apologize po kung naging mapaghanap po ako sa network. Ako po ay isang bata lamang noon na may matayog na pangarap. Ang G M A po ang aking itinuring na tahanan, sandigan at pader ng mga panahong yon. Ulitin ko po na hindi po ako makikilala at magkakapangalan po sa industriya kung wala po ang G M A. Up until now, proud po ako na ako po ay minsan ay naging kapuso. Ngayon po ay handa ko nang harapin ang tunay kong kalaban, ang nanghalay at umabuso sa akin noon, noong ako po ay fifteen years old pa lamang, si Mister Danny Tan. Maraming maraming salamat po.
Pinangalanan mo na. Okay, ano anong balak mo? You, you're going to file a case against him?
Yes po, uh, Your Honor.
Okay, uh, uh, lawyer you.
Uh, yes po, Your Honor.
Oh, anong anong kaso? Sexual harassment?
Um, we're looking at, uh, we're still studying po, uh, Your Honor, ang rape or, or child abuse po.
Rape? Alright, okay.
Yeah.
Alright, uh, just to give you a background, no? Uh, ang before, no, eh, correct correct me if I'm wrong, do you have a lawyer with you who incidentally was also my lawyer, ha? Uh, yung rape, it, uh, commonly it's man and a woman. Uh, okay. Ngayon yung expanded rape law, which has been enacted how many years ago? Five years ago lang yata. Five years ago ba? Expanded rape law. Ha? Uh, meron ng e- expanded rape law which was enacted around, if I'm not mistaken, five years ago. Kasama na yung male to male, tsaka female to female. Ang pagkakaintindi ko ah, uh, yung sa male, male to male, meron penetration. Was there a penetration? If you, if you remember, that was nineteen years ago. Paano mo nakalimutan mo na?
Was there? I- i- If you don't want to answer, it's okay with me.
Uh, yes po, Your Honor. Uh,
Nina?
I, I choose not to answer po, Your Honor.
Okay.
Sorry po.
Okay, attorney, eh, just educate this uh, representation. Uh, kung itutuloy niyo yung kaso uh, against yung accuser ni Gerald Santos, ano yung yung kaso ifa-file niyo? Kasi pag rape, hindi pa yata, wala pa yata expanded rape law ng araw.
Ay, you're correct, Senator. Nang time na yung wala pa na nung man to uh, male.
Uh, please, uh, ano, in my,
You're you're correct there, Senator. Nung time ng twenty oh five, I don't think there was a male-to-male rape. So, sa issue ng rape, there might, there might be no rape to be charged. But we're studying, studying the possibility of child abuse or sexual harassment.
uh, you know the penalty of sexual harassment. Uh, educate myself.
Think sexual harassment will be in about six years, something only.
Only. Oh, there, we can, uh, we can siguro, kailangan siguro dagdagan ng ngipin yung, yung kaso ng sexual, yung penal, penalty ng sexual harassment. Eh, only six years?
Six years. My only issue will be, my only issue will be prescription again.
Six years, prison correctional? Huh?
My only issue will be prescription.
Excuse me?
My only other issue will be prescription of the offense in twenty oh five. We're talking six years.